Hindi sana ako sasama dyan kasi masama ang pakiramdam ko, masakit ang aking tiyan. Pero sumama pa rin ako kasi nga gusto ko ulit maranasan niyang magtanim ng ganyang palay. Ang ingay naman ng aso. Sorry. <laughs> So, ayun, sumama nga ako. Pumunta kami dyan ng bandang twelve thirty yata or before one. Tapos, lumusong kami dyan sa bukid ng one thirty. So, di ang init nun. Pero lumusong pa rin ako. Tapos wala pa akong jacket dyan. May jacket akong dala pero ayokong isuot. Tapos naka-sexy short ako dyan. O, diba? Bahala nang mangitim. So, nung pagkalusong ko dyan, mga ilang minuto okay pa. Then, after ten minutes, parang nararamdaman ko na na hindi na maganda yung pakiramdam ko. Parang hindi na ako makahinga. Kasi nga ang init. Tapos hinihingal na ako. So, hinayaan ko lang muna. And then, habang tumatagal pa ako dyan, mga less than twenty minutes na siguro, umahon na ako kasi hindi ko na talaga kaya. Parang feeling ko mahihimatay na ako dyan sa kalagitnaan ng bukirin na yan. So, umahon na ako. So, akala ko kaya ko, hindi pala. Kaya bilib na bilib ako sa mga magsasaka na kahit katirikan ng araw, nasa bukid sila, lalong-lalo ng papa ko na halos walang pahinga mula umaga hanggang hapon. Wala na siyang ibang pinuntahan kundi ang bukid. Kaya proud na proud ako sa lahat ng mga magsasaka. Shout out po sa ating lahat ng mga magsasaka.